Guys, good evening. Ito nga pala yung sideline ng aking panganay na si Kimberly. Gumagawa siya ng ano nga yan? Graham float. So, binibenta niya sa kanyang mga kaklase, kahit sa iba-ibang section, doon sa Tabaco National High School. So, natututo na siya kung paano kumita ng pera, kung paano magkaroon ng income, kahit papaano, kahit konti. Ganun talaga ang mga nanay dapat, mga tatay, mga magulang. So, tinuturuan natin sila kung paano kumita ng pera kahit sila nag-aaral pa. At ganun din kami dati noon. At sobrang hirap namin noon, nagtitinda ng isda. Kaya ngayon, pero ngayon, mahirap pa rin kami. Kaya siya nagmana, kaya papakita ko sa inyo, ha. Yan yung mga lalagyan niya, oh. So, yan, mga order yan sa kanya ng mga classmate niya. Ay, classmate mo o mga iba-iba?
Iba-ibang section.
Iba't ibang section. Ilang piraso yan, Kim?
30 pieces.
30 pieces. Yo, order yan sa kanya. Yan, oh. Yan. At nag-iiwan din siya sa loob ng, dito sa amin sa bahay kasi nasa tapat kami ng high school. Marami ring bumibili at talagang napakasarap. Ganyan ang ano, ang madiskarteng bata. Ganyan dapat ang ituro nyo sa mga anak nyo, sa mga anak natin, yung kung paano kumita ng pera. Hindi lang yung puro cellphone, hilahilata, hindi tinuturuan. Ang pagtuturo sa anak ng kabutihan ay hindi dapat inaalis. At yung mga gawaing bahay, ibinibigay dapat sa kanila yung hindi mabibigat. Kasi pag hindi mo yan binigay sa kanila, lalaki yung mga anak na tamad. Yun lamang po.